Hello guys! Welcome to our vlog. For today is mag uh, re-rearrange kami ng aming sala ngayon. Since bagong lipat kami, bali pinaglalagay lang muna namin siya. Sinet up lang namin ng para lang magluwag kami dito. Pero medyo hindi suitable sa aming galawan dito.
Oh no!
So, ang gagawin namin is re-rearrange namin siya. Itong area na to. Ilipat namin dito sa kabila. And then, basta, i-rearrange namin siya. So, let's go guys! Nanto ka ba? Gusto muna makatulog. Ito mo umpisa.
Kasi dapat, hindi matanggal natin.
Oh no!
Kasi, likod eh.
Tanggalin natin. Lagay natin yan.
Kasi kahit doon sa kabila, pag naglilinis ako, hindi ako nag-A C.
Hindi nga, parang hindi ka mo.
Nag kasi pa, magkaiba tayo ng style ng paglilinis eh.
Ginagawa mo.
Ako kasi,
Yan na lang. Bibili ka na lang.
bibili na talaga ng bago.
Ano pala, tinuluyan ko na. Saan ba punta?
Saan ba? Ganyan.
Kala ko ipapaganon.
Ay, kala ko wawalisan mo.
Ginagawa mo.
Ay, dali.
Ito na.
Diba?
Kaya nalipat.
Kaya nga. Kasi sa, doon sa kabila, kung ako'y maglinis, winawalsan ko muna ang, ng buo.
Mm.
Buong bahay. Winawalsan ko. Pagka nawalsan ko na, saka ako magmamap. Habang nagmamap ako, doon nabukas ang A C. Para matutuyo agad.
Mm.
So, maibabalik ko na yung mga gamit. First time ko maglalagay ng ano. Gusto mo lang talagang paltad na. Saan tayo bibili niyan? Siguro pwedeng mas maliit na pinggan. Ano sa palagay mo?
Hindi, depende. Kasi minsan di ba, tatlo sa
Oo. Oo. Ang tawag ni ano? Noong hindi nasagot, ganito ako. Kumampas ako ng ganyan sa, sa aking table. <laughs> Niligtan na ng bawang.
Pero dapat English.
Oo. Oo. Bahay kubo, kahit munti ay halaman daw, sari-sari. Singkamas at talong. At sitaw, bataw, patani.
Kung yan in, Pinas na lang niya. Luya, ginger.
Buzzer beater.
Nako ha?
Oo.
Luya, ginger, bawang ay katabi ng bawang.
Hindi bawang nga. Tapos bawang luya. Oo, oo, oo. Akala niya luya.
Hmm. Nasagot ba lahat?
Hindi, tatlo.
Nasagot mo.
Hindi ibig sabihin ka. Ang ganda ng pagkakakanta niya dyan.
Hmm. Bakit may delete? Eh, wala na nga eh. Ano, sira na oh.
Kailangan mo katulong?
Ito na, malapit na eh.
Hindi na sa bintana. Pag-asa ko rin nakakawakan ng bintana. Ano, okay na ito dito. Na.
Kasi pagka ilagay mo na lang sa gitna.
Diyan.
Ha?
Saan? Pwede na ba ang ano dito? Ang saksakan dito? Ito na talaga.
Hello guys! At yan, sa wakas, tapos na namin aming, ang tawag doon, rearranging ng aming sala. So, ayan, bali itong sofa na to, sofa bed actually, i-dispose na namin siya. Or ibibigay namin kung sino pwede namin pagbigyan. So, ayan guys, mas maluwag na pag natanggal yung sofa at bibili na lang kami ng bagong carpet kasi yung isa naming carpet is medyo madilim ang kulay niya. Bibili kami ng medyo white para ma-whitening kami dito sa sala. So, thank you for watching guys and see you on the next vlog. Bye!